So happy together.
For today's video po pala, uh, wala akong biyahe ngayon mga guys kasi uh, siguro wala pang kargamintong dumating. Kaya magiging collector muna ako ngayon guys, at saka uh, purchaser na rin guys. Uh, mangungulekta ako ngayon guys, tapos pupunta ako sa TransAsia uh, para may kukunin akong service cargo guys. Tapos uh, pumunta ako sa office namin sa I T Park, uh, doon sa Cebu. Tapos balik na naman ako dito sa uh, Mandaue guys, sa warehouse namin. Separate kasi yung office namin guys. Uh, ang office namin nandoon sa uh, thirty-seventh floor sa may Artalan building guys, sa, sa Cebu City guys. Tapos ang warehouse namin guys dito lang sa may Mandaue guys, Paknaan. So abangan nyo lang yung mga kaganapan ko ngayong araw guys. Nandito ako sa elevator ngayon guys. Grabe, nakakatakot pala dito guys. Mula, mula thirty-seventh floor ako guys. Hanggang dito guys. Palabas na ako guys. Nandito ako ngayon sa I P I guys. Kasi mayroon akong inihatid na statement of account at saka sales invoice guys. Sobrang laki dito guys oh. Ito dito sa loob guys. Ito guys oh. Ito ang loob ng I P I guys. Ayan guys oh.
Wow!
Papasok ako ngayon sa administrative office. Ito dito guys oh. Ito palang purchasing.
Grabe, sobrang laki dito guys. C R muna ko guys. Ayan guys, oh. Ang ganda ng C R nila guys. Grabe guys nito. Ang ganda ng C R nila guys. I P I. Palabas na ako guys. Thank you ma'am. Saan ka? Ah. Ayan guys, oh. Sobrang ganda dito guys. Napakalaking kumpanya ito guys. Itong I P I guys. Napakaraming warehouse nito dito sa Cebu guys. Ito ang International Pharmaceuticals Incorporated guys. Ah, sila ang tagagawa ng mga casino rubbing alcohol guys. At saka uh, Efficascent oil guys. Ito guys, oh. Ito ang plant nila guys. Dito na po sa may parking area guys. Itong parking area sa mga motor guys, oh. Itong sasakyan guys. Yan ang building nila guys, oh. Mula I P I guys, dadaan muna ako dito sa may tindahan ng sapatos guys. Kasi bibili ako ng steel toe guys. Safety shoes guys. Dito guys, oh. Top light gear guys. Safety shoes. Masakit tanaw na ko ning. <laughs> May brand ani. One, murag Delta Plus naman ninyo diri, migo no?
Na nay kwan Camel og Light Gear.
Ah.
Ah, unsa dang kumpanya, sir?
Makmay. Oh, diri mo gamitin ko.
Ah, ah, ring kwan lukat. Oh. Nadre, sir. May dinhi. May seven na, sir.
Oh, katong one two ang price niya, migo.
Oh, one two. Oh, okay, one. G R lang.
Ah, tinawag na pala nila guys. Akala ko ako pa mamili. Tinawag na pala nila guys.
Na, sir. Pala ito pirma, sir.
Ganda ng goggles niya guys. Oh.
Ano ito pirma, sir?
Tagpila ninyo inani, migo. Inani.
Asa?
Ano ba?
Kanap five five kapin, sir, five hundred.
Mahal mo sa day. <laughs>
Pirma ko diri, sir, signature.
Pang, pang motor lang unta ba? Ah. Di, di sa ni migo. Tanaw-tanaw sorry. <laughs> Ah, guys, oh. Ganda guys. Itong tindahan na to guys, P- P P E ito guys, P P E store. Yan guys oh. Ganyan oh. Lahat ng mga P P E products nandito nila guys. Person-, personal protective equipment. Ito nang binili ko guys oh. Ah, oh. Laki ng ulap guys. Sana hindi ako abutin ng ulan nito guys. Kasi, kasi ang laki ng ulap guys oh. Pero dito banda guys, wala naman oh. Pero doon sa pupuntahan ko guys, maulap guys. Ganito lang trabaho ko dito guys. Pag wala akong biyahe guys, minsan inuutusan nila ako guys. Alis na ako guys. Uwi na ako guys. Tapos ngayon guys, ah, iakyat ko lang itong binili kong sapatos guys. Oh. Ito guys oh.
Kailan lang singko ni.
Ay, lamig na.
Hindi.
Dire.
Anak ba laom anak?
Dinhi?
Oo.
Ano dinhi ma?
Mao to. Bani. May ukay ko usay mo nagbilin niya ba? Basta
Naa naman ito nakabutang Ryan.
Oh, naa lagi niya nag
Ara, ma'am taya.
Oh, salamat na.
Basta, mao to gikuha na lang nako. Aga nag-master na aga ma, manguan lagi ni master nako, magpahinumdum.
Nya. Nagoy istorya nimo.
Wa ko nagpahinumdum.
Kuha ng baga ter, sugot ka ter.
Oh, pasa.
Wa ko nagpahinumdum eh.
Nara, resibo.
Ligrihan master.
Salamat. Unya, gi.
Bastang kutiha dito, Ma'am Ter. Di ka mo to, Ma'am Ter. Pero daghanan interview nako.
Hala.
Ah, grabe ha, mura di kag kuan eh.
Lagi?
Grabe na nila, no?
Vlog ta ka dito.
Dili kay ngano.
Basi nakakita to sila dan nga vlogger ka dan.
Oh. <laughs> Ako binang video.
Mao na.
<laughs>
Ah, teka. Oh, guys.
Di kuan sir, kay kada company day sir na in charge.
Oh.
Mo nang moadto gani ka dito kinahanglan moingon ka kinsa may imong kontak diri ana ba?
Ay, nag.
Ah, nay nagda sa tong account.
Nay nagda sa atong account.
Oh, na mo lagi oh.
Pero sa dito tas
Hindi dako lagi nila kumpanya.
Oh, dako kay na I P I oy.
purchasing mo nang
Dako ka na,
ah kada ko sa
Perting dako
daghan daghan na sila
building.
na I P I.
Akong gibidyohan gani rong building
product ko.
Daghan kay na, daghan kay na sila og kanang mga branches.
siya.
Kaya mo ano?
Di ang
Layo ra kay Makmay na oy.
Dako kay daghan jud kay product.
ang akong gi ang akong gisudlan ron busyan. Office ra gud busyan. twelve story, dat upat ka building.
Kaya no?
Mga office ra og kanang planta sa alcohol og sa o pero kuan to siya dili to kanang ang warehouse
Nakuha din na ilang kumpanya.
Tinda ko ana.
gate two. Ang office gate one.
Layo ra makbay ko.
Ang ang Sunpride ila na.
Ah, pagdakuan no eh.
Sure, P I na.
I P I na eh.
Oh, I P I na.
Big Blue.
Ila na.
Sun Pride, Big Blue.
Grabe kay na.
I P I na eh.
Kuha, kuha na P I ko.
Kanang Kas Castillo ba?
Oh, Castillo na oh.
Kuya na P I ko.
Ang nagdaan na ron ang third generation na.
Hmm, dato kay na. Third generation na na sila bitaw.
Oh, third generation na gada.
Ay, Ma'am Teray, na ako'y ikuha nimo Ma'am Ter ha para na may muadto sunod.
Mark Castillo, sila si ha?
Eh, pumunta ka Caruso na.
Muadto sila mag-deliver sunod Ma'am Ter.
Kuan na.
Kuan kanang muhapit sila sa gate one.
Kuan na anak sila.
Una dili na sila mahasol kay kabaw na man kung unsaon.
Oh, Castillo, si Mark Castillo.
Oh, sulti lang sila.
Uh, dili ingnon nimo sila nga where ato mo diretso sa purchasing kontakon si Franz.
Kaila ka to ni Sud sa Philippines si
Mo'y tagaan atong puti nga kape.
ah o siya
Kay siya in charge sa Makmay.
I P I, no?
Oh, I P I ang oh,
siya gida sa account.
Branch?
Oh.
Franz
Get one.
sa gate one ya administrative building pero ingnan ingnon lang nimong guard nga adto ka sa kuan, adto ka sa purchasing.
Mayroon jud giadtong danti kina na nakuha na jud na nasulbad na jud.
Oh. Natatawa ako kanina guys kasi nung sumakay ako ng elevator, pagbaba ko guys, kinabahan ako guys kasi non-stop man yung elevator guys. From thirty-seven floor pababa guys. Medyo napakataas na building yung uh, Office, yung office namin guys, na, nandoon sa Artalan Building guys, na napakataas guys. More than fifty floor masiguro yan guys, or forty, forty plus ba guys. Kaya ang office namin guys, thirty-seven floor. Pagbaba guys, uh, non-stop siya guys. Tapos sa simula, parang wala lang guys. Pero pag dating na doon sa malapit ka ng lumapag doon sa ground floor guys, parang, parang, parang masamang pakiramdam <laughs> ko guys. Kaya natatakot ako guys. Ah, para bang lumulutang ako sa hangin guys. Pero lagi man akong sumasakay doon guys. Yun lang first time ko na kuan guys, na ganun ang pakiramdam ko guys, kasi ako lang mag-isa sa doon sa loob ng elevator guys. Hanggang dito na lang po pala tayo guys. At sa susunod ko na lang po na vlog guys, panoorin nyo lang guys. Bye bye. Bye bye guys.